F sharp, G, G sharp, A. Kung bakit ko tinuro sa inyo ang bawat teklado, dahil kailangan yon kapag nag-transposition tayo. Nagbabago ng uh, chords. O, di papansin mo ha, sa, sa nakadiin tayong ganyan, by eight, dito tayo sa open string naman. A na open string, one to five pa rin tayo. A, B flat, B, C, C sharp, D. Ano katumbas niyan? D. Diba? D rin siya. Naiintindihan mo ako? Na, na, naiintindihan mo? Sige, ano?
Dapat nagte-take note pala kayo.
Na, nakukuha mo yung ibig
Paano?
Kuha kayo ng ano,
sabihin.
Ay, di ba, ating ano, nakasta, di ba, halimbawa, E datoy. Tapos, five free, bilang ati lima, tapos ima ng kasiyay.
O, ganun kasi siya. one to five kasi niyan,
Oo.
one octave na yon.
uh, yun yung katumbas ng open string.
Oo.
Open string, di ba? Kasi yan, oh, open string na yan, yan ang katumbas ng one to five. Pagdating naman sa five, uh, six, uh, six, five to ten, iba naman, iba naman yon. Kung paano yung, ito din yon. Yan, oh, one to ten, iba naman yan ang pangalan dito, pero iba ang, iba ang forma, iba rin dito. Yan, magkaiba siya. So, uh, uh, Pastor Herdy, anong gagawin ko sa kanila? Ah, chords lang muna? O, kasi ang ginagawa ko sa kanila ngayon, style sa, ano, sa paaralan talaga sa school.
Hindi, maganda rin naman na ano, binalangkas mo yan sa kanila.
Style, style, ano talaga to, kung anong ginagawa sa school, ito yung ginagawa ko ngayon.
Ano na lang, ano po, yung kung saan po sila madaling matuto doon.
Para mabilis.
Oo.
Ah, sige, sa chords.
Pero maganda rin kasi na nagkaroon kayo ng ano, nagkaroon kayo ng knowledge doon about doon sa mga pangalan ng ano.
At least po mga, nagkakaroon po sila ng
Ah, sige. Gitara na tayo na lang.
Oh,
Gitara tayo. Ikaw sa gitara ka, di ba? Sige, okay. Ito.
hindi, gitara, nag-iisa sa gitara. Pero ayan, sige, gitara.
Tag-isa.
Yung bass kasi, kung ano yung ginagawa ng guitar, ayun, ituturo na sa inyo, oo.
Oh, susundan lang yun eh. Okay, ganito.
Susundan nyo yun, kung ano yung ano, ayun ang pinaka-key nyo.
Katulad ng ano kanina, kinanta natin kanina, di ba sa
O yun, All the Heavens ang iano nyo.
ganyan, oh. Holy, holy, I. Yan, oh. Oh. Da, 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 da.
Meron ha? O, sige, ikaw nga. Ikaw naman sa gitara. Unti-unti natin ha. Unti-unti natin. Ulit. Holy, holy are you, Lord. Yan. Ito pa lang ang ginamit mo. Ito pa lang. Ah? Holy, holy are you, Lord. Tapos, uh, five, five, six, four, two, open. Diba? Tapos balik ulit. Ganun siya. Unti-unti tayo ha. Ikaw naman. Okay. Ikaw nga. Sino ang hahawak ng bass? Yeah.
Nahihiya po kasi siya.
Sige, walang problema kahit mag-Ilocano kayo sa akin. Huwag lang yung misis ko, hindi, hindi niya naiintindihan. Na, na kasi nakakaintindi ako Ilocano. Ito ha. Ah, ito. Sa ano tayo?
Dito gitara pa.
Sa gitara tayo. Ikaw, pwede, pwede ko ituro sa kanya. Zay, A, yan,
Be holy are you, Lord.
yan o. Tapos D. Ay, E over, D, D pala, E over, ano. Gagamit na ba tayo ng over? Ah, huwag na muna.
Wag na muna yung simple na muna.
Eh, yan.
Holy are you, Lord.
Na, yan o.
The whole earth is filled with your glory.
Oh, sige. Ah, sige, gitara ka. Ah, A, tapos ganyan. Tapos yan. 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 Oh, sige, sige, sige. Ikaw nga mag-ano sa kanya, be. Gitara.
Okay.
Hindi, hindi iba nga eh.
Bakit?
Si, ikaw, hawak ng gitara.
Hindi, itong gitara nasa kanya pa, nasa kanya isa. Iba pa tono niya? Hindi yata sila match pa eh, ng gitara ko.
Hindi, parehas tayo, parehas sa gitara. Sige, sige lang. Okay, gay gayahin mo siya, gayahin mo siya. Yung bass ha, yung mag-aaral ng bass, tignan mo yung kamay ko.
Oh, gayahin mo ako, gayahin mo ako.
Ah,
A. O. Mali yung pindot mo. Ito, one, one, two, three. Yung number four, yan. Yan ang A. Holy, holy, E. Ganito ang E, mama. Ganito ang E. Number three sa one. First fret. Tapos, number four, five. Tapos sa four, sa four. Dito, i-ano mo sa ano, sa frets, huwag kang lalabas dyan. Kasi pag lumabas ka dyan, iba na yun. Yan, ganyan.
Holy.
Seven yung may isang program
A. Holy, holy,
Pwede mo sa
are you, Lord.
E ulit.
A ulit.
Ito lang.
A. The whole D, D. The whole earth is filled with your glory.
B minor.
Ganun siya. Gagawa kita ng chords. Susundan mo yun everyday. Practicein nyo siya. A to G.
Paano?
Kasi A, B, C, D, E, F, G.
Kailangan
Kailangan makabisado mo yan. Practice mo everyday. Tapos may A minor, B minor, C minor.
ah, ano muna siya?
Oo, oo. Sa ano, sa basic muna siya.
I-basic muna natin pala.
Pag na-practice mo yon, nakabisado ng kamay mo, then maglalatag ka ng isang kanta dyan na may chords, yun yung susundan mo.
Ay, yan, yan mo muna to. Oo. Si, ito, ito, ito na to.
Okay? Sige, gagawa kita. Gagawa kita mamaya, ha?
Sino pa? Ikaw, ikaw sa bass ka?
Ng chords na pagpa-practice mo.
Ah, sa bass ka. Ah, sige, ganito.
Tapos, yung bawat frets yan, kung ano yung nakaano, kung saan siya
Ikaw pala sa bass. Ikaw na hawak.
Ang daming ako.
nakapaloob na pindot, doon mo lang siya ilalagay, ha?
Ikaw pala. Ito, ito sa'yo ha.
Kasi pag lumabas ka doon, iba na ang forma nun.
Halimbawa, halimbawa sa, ano, ang forma ng kamay ganyan ha.
Ibang chords na yon. Oh. Kaya yun, ang papracticein mo, magkaroon ka ng basic na A, ma-check mo na A, B, C,
Ganyan halimbawa. Ganyan ha.
Drums na mo.
D, E, F, G. Para alam mo kung kumpleto na yung chords mo.
Ganyan siya.
Tapos A minor, B minor, C minor, G minor,
Yan, tandaan mo ha. Oh. B.
D minor, E minor.
Tapos E. Diyan na muna tayo.
Kailangan makumpleto mo na yung basic major and minor chords.
Diyan na muna tayo. Yan, ganyan mo na ha.
Gets mo? Gagawa kita mamaya ha, para sa'yo.
Hawak ka.
Sige, gagawa.
Hawak ka.
Kung meron kang ano, kung may typewriting,
Yan mo yung
ano ka kung may typewriting ha, gagawa kita.
tapos mo.
Ha? Gagawa kita para mapag-aralan mo yun.
Ah, yan. Dito ka sa, yan sa five.
Tapos, gagawa kita ng isang kanta na nandun lahat yung chords na pinapractice mo.
Ganyan ha. Hawa ko yung tapos ganyan mo, no?
Okay?
Tapos, kakaliwitin mo.
Gagawa kita mamaya. O sa bass.
Hindi, wag mo, wag mo idama yan. Wag mo idama yung five. Ay, three.
O sige na, off mo na yan.
Oh, kailangan pag